Ako, paratangan nyo kung ginagago ko kayo. Hindi nyo kayang patunayan. Bakit? Sinasabi ko salita ng Diyos eh. Ang Katoliko, nakikiapid kayo sa kahoy at bato. Iilawan mo pa yung kahoy at saka yung bato. Makikipagprosesyon ka pa, makikipagprosesyon ka pa, makikipagprosesyon ka pa, makikipagprosesyon ka pa. Gagastos ka pa ng paputok, uupa ka pa ng banda ng musiko, uupa ka pa ng banda ng musiko, uupa ka pa ng banda ng musiko. Yan ba ngayon ang ipagmamalaki niyong relihiyon? Miski sa Biblia nyo, bawal yan eh. Eh ginagawa pa rin nyo. Kinakapalan na lang nung pagmumukha. Kinakapalan mo na lang ang mukha mo. Kinakapalan mo na lang ang mukha mo. Kinakapalan mo na lang ang mukha mo. Kung magbabasa ka ng Biblia, ikaw mismo kokondinahin mo yan, gago!
Так дать пацанам посчитать потери. Суммы.